Ang iniisip ko ngayon, wala tayong pambakas. <laughs> Naubusan ng budget. Hindi ko sure kung makakapagbakas tayo ngayon. Wala na tayong pera, wala tayong sponsor eh. Sariling pera natin ang ginagastos natin sa pangbakas. Kaya sariling sikap tayo. Wala tayong sponsor kahit ano. Yung pinambabakas ko, galing sa bulsa ko talaga yon. Maliit man, at least nakakapagpasaya tayo ng ibang tao. Basher man yan ang makakuha, walang problema, at least nanonood sa mga video natin. Makapagpasaya lang ng ibang tao, okay na ako doon. Kahit maliit yung kinikita natin sa Facebook, at least may naipon tayo. Kahit binabash tayo, wala tayong pakialam doon. Sino ba siya para mambash? Diba? Hindi naman siya kawalan pagka <laughs> nambabash eh. Wala namang problema sa akin yun eh. At least, gumagawa tayo ng tama. Binabash yung ano, yung upload ko. <laughs> Kaya ngayon mga kalakay, wala pa tayo may pangbakas ngayon. Kasi naubusan ako ng budget. Wala akong budget ngayon, sa totoo lang. Eh ano pa nga lang ngayon, eh Tuesday pa lang, wala pang Friday, yun ang sahod ko sa trabaho. Kaya nawalan tayo ng ano, tayo ng budget ngayon. Sheesh!
Sa mga nagre-request dyan, yung mga malalayo na magbabakas tayo, darating din tayo dyan mga idol. Makakapagbakas din tayo dyan balang araw. Pagka mapadaan tayo sa mga lugar ninyo. Sa mga nagre-request sa mga Pangasinan, pagka napauwi ako ng Pangasinan guys, magbabakas tayo dyan. Ang problema kasi mga idol, andito ako sa Maynila. Kaya hindi ko pa mapuntahan yung mga lugar ninyo. Kasi malayo naman dito sa Maynila, sa Pangasinan. Pagka napauwi ako ng Pangasinan mga idol, magbabakas tayo dyan. So yun lang mga idol, maraming salamat sa suporta ninyo. Sheesh!